May hindi ba kayo pagkakaintindihan sa isa't isa? Gusto mo ba na siya ay iiyak araw-gabi sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na kung kayong dalawa ay may tampuhan sa isa't isa at hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nag-uusap na dalawa. Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo nang sa ganon, maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. At dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng papel at panulat kahit anong kulay at isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng partner mo o ng mahal mo ng tatlong beses, pangalan at apelyido niya. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng maliit na garapon o maliit na baso at tupiin mo itong papel at ilagay ito sa baso o sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos mo nang malagay ito, kumuha ka lamang ng sili kahit anong sili at hiwain mo ito ng tatlong hiwa at ilagay ito sa baso o sa garapon na may papel na sinulatan mo. At kung wala naman kayong sili ay pwede po chili powder. Kalahating kutsara po ng chili powder ang ilagay nyo sa garapon o sa baso na may papel. At pagkatapos mo nang malagay lahat sa garapon o sa baso, hawakan mo ito ng mahigpit, mag-focus ka, mag-concentrate, at banggitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay iiyak araw-gabi sa kakaisip sa akin. Banggitin mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos ay itago mo na itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. At pwede ito itago sa damitan mo o di kaya sa ibabaw ng inyong kabinet. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At hindi na po ito kailangang bulungan araw-araw. At kung gusto mo naman itong bulungan ay wala pong problema, mas okay po. At ito muna sa ngayon. May God bless.